Magandang hapon guys. Ah, ngayong hapon no, mapakita ko sa inyo no. Ito nga pala ako nakikita nyo. Hindi nakalam, chico to. Ah, yung pininyeras na tinatawag. Malaki po siya kasi tignan nyo. Halos
<laughs> Namatay.
konti lang diferensya nung ayan, nung kamao ko sa bunga niya. So kung sa ano natin to, uh, almost kasi ano to, yung isa talagang klase na ano, yung giant na chico. Meron kasi nun yung mas malaki talaga na mas ganito kalaki. Giant chico. So segunda to doon, pero malaki na rin kasi diba? Ayan no. Almost sinlaki na rin ng kamao ko. Ang laki niya. So tikman natin kung masarap. Pero um, matamis to eh. Pininyeras ang tawag sa variety na to. So uh, binili to ng kapatid ko.
Mamamatay yan, be. Ilagay doon sa basket. Kailangan may butas.
Mahilig rin kasi sa prutas yun. Eh, binili niya na. So ayan, nakikita nyo guys. So tikman natin kung ganyan gusto mo. Tamis po niya.
Hindi na kaya.
Ang sarap. Gagawin natin, itatanim natin itong mga buto niya.
Nakatulog si Kuya Jipoy yung basket, nilagay doon sa basket na walang butas.
Mm-hmm.
Kailangan may butas, kaya makahinga.
Mm.
Ba hindi ba yung makakahinga doon sa basket?
Tamis siya.
Dito rin.
So, yung ko lang yung buto niya. So, minakuha ako isa. So, apat na piraso lang yung buto niya guys. Ah, bali, apat na piraso lang yung buto. Eh, yung kanina kumain yung kapatid ko, yung nakuha eh, naman niya dun sa isang kinain niya is tatlo. So, meron tayong pitong piraso na buto. So, meron tayong future na pitong pinyeras na ano,
Hindi.
na chico. Hmm. Sarap na guys.
Juicy.
Ah. Takot ko na.
O, gagawin natin, uh, papatuyuin muna natin itong bunga na to.
Ay, ako ba din na?
Tapos sa isang araw, uh, gawa tayo ng video. Tanim natin to.
Ano yun? Dito.
Ayun.
Pang.
Yung pamangkin ko. So, abangan nyo guys yung gagawin natin video sa buto na to ng pininyeras na chico. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.